Di, ang ngalan pa, ikuan. Ako si Nandi Boy, taga Nazaret, SB, pane. Pero ang problema nako, o kuha nako kay bati mo naong God, then ako rapper boy po ko, then ako yung sikat ng Nazaret. Dayon, walang rapper dire, then ako singer po ko. Dayon, pwede mo apel ko sa inyong grupo kay Tagalagyo ng mga tawana ang mga kuwan. Oh, sige kay ako mindra po ko sa inyong rap. Ako kay Elis, birthday po na ako ugma. Dayon, kumot lang. Ihaw na ko. Pero ako rapper, rapper boy ko. Ako gahimo sa kanta ri sa Nazaret nga kini mga babae, mga bigaon.
Ang kanta na na.
Lisod na karon mga babae, mga bigaon, magidad og 12, mukatol na ang tinabunan sa
Blank.
Blank. Gingnan sa inahan na dili sa palagon ug laing kabalayan, lain na sa mulaag, mo ulig binulan pag uli sa balay, mindako ang tiyan. Pagawa sa bata, wa nay amahan. Dinhi dinhi sa Pagadian, daghan og kalaagan, moadto kag napulan, makita pa ding palpalan, kini akong kanta, piti na sikata, naabot na ni sa social media. Pero ang problema kay wala lisensya, pero ay mo pagbuot, wa mo'y labot, kamuray mo sabot, kamura po'y mahimot. Ako si Danny Boy mahubog maoy, maglakaw mo takilid, magagig bangilid. Ingnan ko sa mga tao na maot kay ko, pero sila kabalo, nakauyab kog tulo. Thank you.
Ay,
Sakto na to. Thank you. Okay. Naman.